Yari ang mga nagapanguna nga impormasyon sa Panay Balita. Para sa mga headlines, pag-release ang ten thousand pesos assistance sa five thousand farmers and fisherfolks sa Iloilo Province, sugoran na. Tatlo sa lima ka mga kabataan na napatay sang nasunog ang balay sang pamilya Dicer sa Barangay Dalusan, Maasin. Kag yari ang detalye sang aton mga headlines. Gina-screen o kung ginasala na subong sang Iloilo Provincial Government paagi sa Provincial Agriculture Office ang farmers kag fisherfolks nga makabaton sang ten thousand pesos ka assistance halin sa Office of the President. Suno kay Provincial Administrator Doctor Raul Banyas nga naghatag sang nagligad nga semana si President Ferdinand Bongbong Marcos Junior sang fifty million pesos kay Governor Arthur Defensor Junior para sa five thousand farmers and fisherfolks nga nakabaton kada isa sang ten thousand pesos. Iprioridad sa listahan amo ang farmers and fisherfolks nga nakadeclare ang ila banwa sang state of calamity bangod sang dako nga epekto sang El Nino. Posible nga suguran ang pagpang-release ang ten thousand pesos financial assistance sa masunod nga semana bangod nga ginatagan lamang sang Office of the President sang thirty days ang kada probinsya nga ihatag ang kwarta sa farmers and fisherfolks. Sa probinsya sang Iloilo, masobra forty mil ka farmers kag fisherfolks ang apektado sang El Nino kung sa diin na five mil lang diri ang sigurado nga makabaton sang ten thousand pesos. Ang nabilin nga mga thirty-five thousand farmers and fisherfolks ang ginapangitaan pa karon sang Iloilo Provincial Government sang pamaagi para man kuntani nga makabaton sang bisan pila nga financial assistance. Nasunog ang balay nga human sa light materials nga ginapanagihan sang pamilya Dicer sa Barangay Dalusan, Maasin, Iloilo. Emosyonal nga nagpanaysayon si Jolene Marcon, kwarenta y otso anyos sang Dalusan, Maasin, Iloilo, lola sang tatlo ka mga bata nga napatay sa sunog. Suno kay Jolene, nabalaan niya nga nasunog na ang balay sang iya bata sa nagadabadaba na ang kalayo kag nahibaluan nga ang iloy kag amay ara sa ubos nga nagkadto sa namatyan. Ginpamangkot pa sini ang duwa ka bata nga nakaluwas kung ano ang natabo pero hindi na ini maistorya bangod nga gatangos na ini sang hilibion. May lima ka mga bata ang pamilya Dicer kung sa diin tatlo ang person with disability o kon P W D. Nagapangidaron dose anyos, walo ka tuig, lima ka tuig, apat ka tuig kag isa ka tuig ang mga kabataan. Nagakatulog ang mga bata sa balay samtang ang ginikanan naman ang yara sa namatyan nga ginabanta one hundred fifty metros ang kalayon halin sa balay nga nasunog. Sa panaysayon, nakahingagaw naman gwa sa balay ang dose anyos kag walo ka tuig, ang isa ka tuig naman ang nahulog sa hagdan. Lapnos ang panit sang tatlo nga nakagwa apang ang isa ka tuig nga bata naman ang sunog pati ang bayo kag kritikal sang gindala sa ospital. Ginhingagaw dala sa Janiuay Hospital ang tatlo ka mga bata apang napatay samtang ginabulong sa ospital ang isa ka tuig. Ginrefer naman sa Western Visayas Medical Center ang dose anyos kag walo ka tuig nga bata. Ang pagdabok para pagtapna sa lamok ang nakita ni Jolene Marco nga rason kun ngaa nasunog kag madasig nga ginlamon sang kalayo ang balay sa mga biktima. Sa interview kay S F O three Lyra Villafranca, Acting Fire Marshal sa Maasin B F P, ginabanta pasado alas diyes sang nagluntad ang sunog kag pilahad pa ka minutos nga nakaabot sila bangod malayo sa banwa kag tamaan kalubakon pa ang alagyan. Nagapadayon na ang investigasyon sa Bureau of Fire Protection. Kag amo yadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-P N, Mai Ladiao, para sa Panay Balita.
For more stories, check our website, w w w dot panay news dot net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.